Okay, good morning guys. Tour de France, stage thirty-two. Wala muna bunch. One and one to between uh, Rodel and Elmer. Ang dating old Dagat-Dagatan Boys versus Arten Old Boys. Tara, let's go! Okay, magandang uh, umaga. Paltas siyete. Dito lang yan sa Arten. At uh, last ten to, no? So siyete na. Uh, one and one to. Paiba naman. Walang grupo eh. Wala eh. Nagpunta lahat sa Potrero. Doon maglalaro. So magwa one and one itong dalawa. So uh, last uh, six para sa one and one ni Rodel at ni Elmer. Tara, kapit kayo. Dito lang yan sa Arten Boysingsing Tour de France is stage thirty-two. Okay, last four. Palitan ng trangko. Bawat ligo, palit, karga, thirty-five to forty-three. Ang tuli nitong dalawang to. Ensayo de pakalasan. <laughs> So one and one sila, hindi tayo kasali. Videographer lang tayo ngayon na inarkila galing A B C five. <laughs> <laughs> So live tayo ngayon dito sa Arten at uh, bakbakan ng dalawang malalakas. At uh, sino kaya ang gold sa dalawang ito? So abangan. So walang bronze dito, no? Uh, gold and silver lang. Okay, last four. Tara, kapit. Walang bibitiw. Woo! Ayaw mag-trenta ang takbuhan. Puro palitan, toduhan. Grabe tong dalawang to. Puro mga ensayado. <laughs> Hindi gaganda ang ensayo pag walang palta. So paltahan natin to at maganda ang panahon. Galing gawa ng bagyong om Ompong. Ngayon ay uh, maganda na naman ang uh, sikat ng araw. So uh, bakbakan itong dalawa. So papalo na tayo sa last one. And uh, final lap. Pag-ikot nito, birahan na. So kapit lang, walang bibitiw, no? At uh, abangan natin kung sinong mag-goal sa dalawang ito. Okay, so ayan, at tagahabol si uh, Elmer kay uh, Rodel. Pag U-turn yan, magre-ready, get set, go na tayo, no? So ayan, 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 op, op, alalay muna, mayroon sasakyan. Ready!
Get set! Kapit lang, kapit lang. Walang bibitiw. Hindi na makadikit si Elmer. Ay, dikit mo, Elmer. Sige, kapit. Yan. Go! Ayan na. Kinargahan na ni Rodel. Hindi makadikit si Elmer. Magbagsak ka. Wala. Ayan na. Wala na. Breakaway na si Rodel. Oh, layo. Hindi na natin mahabol. So, i-capture na natin to, ha. Sino? Ito na ang gold ngayon, si Rodel. Ayan na si Rodel. Ayan na. Solo breakaway. Yun oh. Gold. Woo, sarap. Gold. Si Rodel. Ayos. Yan na ang gold natin ngayon. Oh, si Rodel. Oh, ha? O di, gumanda ang ensayo. One and one <laughs> between Elmer and Rodel. <laughs> Okay. Sa mga gusto mag one on one, P M nyo lang ako. Pwede tayong uh, lap hanggang ten. Okay? Dito lang yan sa R ten. The one on one road race. Ngayong araw ng Sunday. <laughs>